Yan. Wow. Wow, ang sarap tulo, ang sarap. Hello guys, may pasalubong ako sa anak ko galing daw to sa school. So tingnan natin. Tingnan natin yung pasalubong niya guys. Piyaya daw. Wow. Ayan, ang sarap. My God. Dalawa ito guys. Dalawa itong binili niya sa akin. Ayan. Wow, ang sarap ng piyaya. Pinipilahan daw to sa school guys. Ang paninda na to is pinipilahan sa school. Doon sa ano, ah, Fatima Valenzuela. Ayan. Ayan, ang sarap. Samantalang bilhin mo to sa ano, bilhin mo to sa sa mall na nakabalot, isa halagang nasa one hundred plus ito eh, dalawa, one hundred plus. Tapos ano lang to, dag, tag dose daw ang isa. Ayan, tag dose ang isa. So tikman natin guys. Tikman natin ang pasalubong ng anak ko. Tamang-tama ka kanina pa ako nagugutom. Sabi ko sana magdala siyang piyaya, ang dala nga. sixty pesos lang ang isa. Mm, sarap. Tagdalawa daw kami. Sa kanya naubos na. Chocolate flavor to. Sa, dati, binili niya sa akin O B flavor. Pero ang mga paborito talaga sa mga bata no is chocolate. Ako naman gusto ko is ano, O B flavor. Mahilig ako sa O B. Ang sarap. Shout out sa aking mga followers dyan nagsusupport sa aking mga content. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Ang sarap ng lansones, may nag-aal-, may nag-aalok. May naglalako kasi dito kaso lang wala man tayong budget. <laughs>
Walang patatas eh.
Mahirap kapag kulang ta sa ano no, budget. Pero laban lang. Laban lang tayo, huwag tayong sumuko. Ang mahalaga is mayroon tayong makakain. Yung iba nga dyan, at nga wala na silang mga pagkain, mayroong mga vlogger na walang paa, kulang sa paa, kulang sa kamay, pero nagsusumikap sila, no? May cellphone. Nagsumikap sila nag-vlog. Hanggat na-recover sila, nag-viral ang kanilang mga video. Ngayon, higit pa sa nag-opisina ang kanilang mga sahod. So tayo naman ang mga kumpleto ng mga paa, kung nahihirapan man tayo ngayon, huwag tayong sumuko, laban lang tayo. Ganon talaga ang buhay, hindi naman natin maiiwasan na magkaroon tayo ng problema or kasama na siguro sa atin yung problema or kakambal na sa atin simula nung pinanganak tayo hanggang ngayon. So, hindi naman tayo bibigyan ni God ng problema kung hindi natin kaya. So, kailangan natin laban. Laban at huwag sumuko. Kahit uh, kutsain ka pa sa iba, Kahit anong sasabihin nila, hayaan mo sila. Kasi ganito tayo eh. Ito yung pinagkaloob sa atin. Sila mapira, sila mayaman, tayo wala kung hindi tayo kumayod, di ba? So, ganun lang talaga ang buhay. Pero, may kasabihan naman na tad ang mundo. Pwedeng mabaliktad ang mundo basta magsusumikap lang tayo at huwag tayong sumuko. Malay mo, isang araw, may mayroong mag-viral sa atin dito na ating mga content. O, hindi natin, hindi natin sukat akalain na isa rin tayo na mabigyan ng matulad sa iba dyan na kumukolekta na ng maraming blessing sa Facebook. So hanggang dito na lang guys. Ayan ang aking piyaya. Bye-bye!